Simula kagabi hanggang sa mga oras na ito, nasusunog pa rin ang isang gusali sa Tondo, Maynila. Sa tindi ng apoy, 18 bomberong rumesponde ang nasugatan. Live mula sa Tondo, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary, bakit hindi pa rin naaapula ang apoy at anong oras ito nakikitang matatapos?
Alam mo, Cheryl, 24 na oras na nga na nasusunog tong gusali rito sa Tondo. Kanina sinabi ng BFP na alas 5 maaaring nang maapula yung apoy, pero nagkaroon ng maliliit na pagsabog at lumaki na naman yung apoy at isa sa tinitingnan dito yung baka maaaring may mga nakaimbak na kemikal sa gusali.
Makapal na usok ang lumalabas sa apat na palapag na gusali sa Godote Street, Balut, Tondo, Maynila, alas 8 kagabi. Habang tumatagal, lalo pang kumakapal ang usok. Tanaw sa malayo ang bahagi ng gusaling umaapoy. Pahirapan ang pagpasok sa gusali. May mga maliliit din pagsabog dahil sa mga nakaimbak na kemikal. Kaya nakakasulasok din ang amoy na nagdulot pa ng suffocation at minor injuries sa 15 bombero. Agad naman silang nasagip. Kwento ng stay-in na trabador na si Marites Garcia, una nilang napansin ang sunog sa third floor. Natrap daw sila sa fourth floor dahil hindi sila makababa sa tindi ng usok na bumalot sa gusali.
Yung ibang kasama naman namin, yung tito ko, hinagisa na kami ng tali ng tela. Yung ano, tapos tinali ng asawa ko. Ginawa namin paraan kahit kunting butas lang po ng reha, ay yung ano ba ng bakal tapos semento. Ganyan lang kaliit na butas. Pinagkasya po namin katawan namin para lang makababa.
Umabot pa sa ikalawang alarma ang sunog. At hanggang buong maghapon ngayong araw, nasusunog pa rin ang gusali kaya patuloy ang pagbomba ng tubig. Nagpahirap din daw sa pag-apula ang samot-saring produkto sa bodega ng gusali na ibinebenta sa online. Kaya nadagdagan pa ng tatlong bumbero ang sugatan.
Nasa mabuti silang kalagayan ngayon, treated naman po sila sa mga hospitals at sa awa ng Diyos naman ay medyo maganda na po ang kanilang kalagayan.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, kumpleto naman sila ng equipment pero nakaapekto raw ang pagbabago rin ng temperatura sa loob.
Dahil sa patuloy na pag-apoy ng gusali, dala ng mga nakaimbak na tela, mga hardware supplies at mga plastic, papasukin na ito ng mga bumbero gamit yung kanilang mga oxygen para makita yung lugar kung bakit patuloy na umaapoy.
Sinabuyan na raw kasi ng kemikal ang nasusunog na gusali para mahinto ang apoy pero patuloy pa rin ang pagliyab.
Ang laman sa loob ng istruktura na ito ay halo-halo. May mga cartons, mga plastics, may mga canister. So sa dami ng content sa loob, kaya nahihirapan po tayo masuppress pa dahil sa puno ng laman ang bodega.
Pasado alas 3 ng hapon muling lumiyab ang gusali na may kasama mga basag na salamin kaya napaatras sa mga bombero. Sa kabila ng pagod ng halos isang buong araw na pag-apula ng apoy, hindi natinag ang mga bombero.
Continuous ang aming suppression sa pamamagitan ng tubig. Binababaran po natin ang lahat ng parte ng mayroon pang nakikita kaming baga.
Ligtas naman ang lahat ng empleyado ng gusali na nakalabas bago pa lumaki ang apoy. Wala ring nadamay na establishmento.
Alam mo, Cheryl, hanggang sa ngayon nakita mo sa akin likuran yung laki ng apoy na nararanasan dito sa nasusunog na gusali. Aabot na sa estimate ng BFP na 20 million ang halaga ng mga natupok na ari-arian. Ang maganda nga lang dito, Cheryl, ay walang nadamay na bahay at buhay sa nangyaring sunog na ito. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.